Hello mga guys, Romeo Pantino na naman po. Sana'y nasa mabuting kalagayan po tayong lahat. Dalawang buwan na po ang nakalipas. Ngayon pauwi na po ako ng Bataan. Marami naman po ang nakakaalam na kung bakit ako nagtagal dito sa Cebu City. Sa panahon na iyon, bukod nga po sa pagkawala ni Mama, kailangan ko rin pong samahan muna ang aking mga kapatid dito sa amin, sa Opra, Cebu City. Dahil nag-isa po akong lalaki sa pamilya. Kaya kailangan ko munang gabayan sila bilang panganay na kapatid. At mga guys, bago po ako bumiyahe ngayon, matunog po ang balita ngayon dito sa Cebu, ang pangyayaring malakas na lindol. At katunayan po ay marami-rami na ang napabalitang mga namatay dahil sa mga pagguho ng struktura at mga kabahayan na bigla na lang gumuho, lalong-lalo na po doon sa bandang northern part ng Cebu Province, na doon mismo ang sentro ng napakalakas na pagyanig ng lindol. At dito naman po sa bandang aming lugar, sa syudad, ay malakas din po ang naranasan namin pagyanig nung nakasalukuyang nangyari, at habang tumatagal ay pabilis na pabilis ang pagyanig at pag-uga. Ako po ay at ang kapatid ay nasa bahay po namin nung naganap iyon. Malakas po talaga ang naramdaman namin iyong lindol. Pero pasasalamat na lang din po kami sa Diyos dahil wala naman pong nangyayari masama sa amin. Sa mga nasentruhan ng lindol at nasalanta, pagdasal na lamang po natin sila dahil matindi rin po ang naranasan nila. Mga guys, maswerte pa rin ang pag-uwi ko dahil maganda pa rin ang panahon. Kasi di naman po lingid sa inyo na may bagyong paparating. Mga guys, mula po sa amin ay bumabiyahe po ako ng thirty minutes papunta dito sa Mactan Airport. Buti nga mga guys ay di ako inabutan ng matinding traffic. Kasi minsan matraffic yung biyahe mula Cebu City. Daanan mo yung Mandaue City at tutulay ka ng bridge bago ka makarating ng Mactan Island. At dito nakapwesto ang international at domestic na airport papunta kung saan saan. At bukod sa pitong kilos lang na allowable nilang hand carry baggage, ay buti na pinayagan pa rin nila ang mga bitbit ko na pinamili na mga kung ano-anong abubot at pasalubong. Kaya natuwa talaga ako mga guys nung nakalagpas na ako ng inspection at scanner dahil makakasama ko lahat ng bitbit ko pabalik ng Orani, Bataan. Minsan po talaga di naman natin malalaman, may mga maharang talaga sa bit ang bitbit na gamit natin sa inspection section ng airport, kagaya ng tubig, perfume, mga alcohol, at kung ano-ano pang mga liquids na dala-dala natin sa ating bagahe. Mga guys, nakarating na po ako dito sa Clark Airport. Mga guys, talagang nagagandahan talaga ako sa airport na to. Bagong-bago, malinis at di crowded. Mga bago ang mga gamit. Maya-maya, nandyan ang mga rooms nila. Makikita mo, mga kaunting hakbang lang, may malilinis na C R agad. Maluwang at mabango. Malinis ang paligid. Pang-international ang dating. Lalo na dito sa paglabas ng airport mismo ay magagandahan ka sa palibot. Parang wala ka sa Pilipinas. <laughs> O ayan mga guys, nandyan na ang sundo ko.
Ang panganay ko na anak na si Engineer Leo Pantino. Maraming salamat po ulit sa inyo mga guys at huwag po ninyong kalimutang subscribe button at follow para sa madali ninyong mapanood ang mga darating ko pang i-upload na mga video at reels. Ingat po tayo palagi. Bye-bye! Mm-hmm.